Ito na.
Ang, ang, dito pala tagabantay ng ano, ng
Ito na yung sinasabi natin mga kabig news. Ay, ito na oh, hawak na hawak na natin yung uh, gold.
Ang ganda naman ng tagabantay ng gold bar dito.
Ngayon lang tayo nakahawak na ito.
Ba?
Ito ay nagkakahalaga lang naman ng eighteen K.
Ito, ito yung may-ari ng tunnel.
Wow.
Ito pala ang may-ari, ito pala, ito pala ang may-ari ng tunnel, oh.
Oo, eh, ito yung engineer namin na may-ari ng tunnel. Aba, may pagkayaman-yaman na natin ito.
Is balloon. So this is
Yan.
Ajinomoto!
Oh, ito, ito sila, nagpupulong-pulong pa sila dito kung paano nila, anong gagawin nila dito sa tag eighteen K na gold. Wow.
Mosi Mosi!
Grabe, oh. Makakuha man lang tayo ng isang ano nito, ng isang uh, piraso o ilang gramo.
Oh.
No?
Ayan, kuha ka. Oh.
Tropa ko po.
Oh, ayan, para kita mo kamo.
Yes, this water is came from the mountain.
Yan.
Bay, nag-uusap po sila mga mga kabignyos.
Oo, non-stop na. Ito yung iniinom nila nung unang panahon. And this May mga cellphone na nahulog dyan ha, dahan-dahan kayo.
Nagpupulong silang dalawa. Eh, anong gagawin nila dyan sa ginto na yan?
Yan, so hindi na lang ma-recover yung mga cellphone
Eto, oh, yung
Ano ka baby?
nila.
Dito ka na ba
Yes,
gold, gold pa talaga, gold talaga ito?
nagtatago for a long time?
so now we have a pumping machine to drain the water.
Totoo, totoo? Hindi siguro ma'am yan totoo.
Ano si po? Yung, yung po kinuha ng gold.
Ano lang.
Ayun.
Hindi totoo, hindi siguro totoo yun, friend.
<laughs> Hindi na ulit natanggap. Okay, doon na tayo. Yan naman po yung parang cleaner tower So the capacity of that cave is
Kasama, kasama ko po ang mga may-ari po ng tunnel. Ayan po.
Malinaw sa tunnel.
five to six Filipino.
Oo.
Bay, galit kaya ata eh.
Kasama ko po yung boyfriend ko.
Kasya po talaga rito, lima, lima
Ano, ano po kami ito tour.
Mm.
Opo, ang, ang plano ko po sa
hanggang anim.
Kilala, kilala pa, kilala pa kung sino yung
talaga, iwan siya sa loob ng tunnel.
Wow.
Pilipinong nakulong.
Hindi na, unidentified na yan
Saka na tayo mag-tunnel.
Mamaya.
sila. There are bones na lang na nakita dito.
Ano? Ah.
Oh, sige, pasok kayo.
Sa, ano yan?
Pwede pumasok. Yung original na pwesto po nito is gawa lang po sa kawayan.
Oh, sige, pasok ka.
Ayan, yan, yan po yung ano namin.
So yung kawayan na yun, lata na.
Yan po yung naka-discover.
La, laya ka na, Sir Bong.
Aba. Ay.
Hala mo!
Oh, one, two, three.
<laughs> Eh, sabi ko na nga ba?
<laughs>
Kasalanan mo! Sarap!
Kaya sinabi na, huwag mo subukan, masisira yung buhay mo.
Oh, wag wag mo sa vocal, masisira ang buhay.
Umamin ka na!
May mga skeleton na nakita dito, ma'am. Sir, wala na ha. Nilagay na po sa isang sementeryo.
Mm.
Ghost na lang, marami.
Mm. Mm.
O, sino pa mag-try? Hintayin natin yung iba po, mag gusto mag-try.
Ganyan yung ganyan yung kulungan ng ano, yan yung pala
Oh, sige.
Ayaw na? O, kaya na lang pagbalik.
yan pala yung kulungan ng mga ha, mga Hapon.
Dito rin tayo babalik ha, same way. Oh, lower area. You need to down your head. Sige, go. It's getting lower and lower.
Si Sir Bong lang po ang gusto magpakulong.
Ah.
So this is part of their strategy ng mga
<clears throat>
Hala!
Hapon. In case na pasukin sila, oh, sulungin ng mga Amerikano, matatangkad
Ang lower naman ng water.
Oh, grabe, ah, grabe mga ka-big news yung ka-bride ng mga Hapon.
ho yun. So mahirapan. You know naman, the Americans, they are taller.
Eh, sa tibay ba naman ito?
And yung ano nila, Japanese versus Americans.
Nakaya nilang magano, nakaya nilang mag
Understood ko naman na talaga maliit ang mga Japanese, pero saan hindi hindi naman siya mahirapan.
Oh.
<laughs>
Bayad din naman kami.
<laughs> Nakaya nakaya nila yung pagbungkal ng ano.
Ayan. Oh, you can stand and walk back in here.
Ayan ay nasa Estalacte.
Okay, may mga limestone. So, bawal po hawakan ha. Hands up, please.
Ah, dito ah, meron pong mga ano, oh, oh, may mga tubig na.
And then, itong tubig na natulo po, galing po yan sa ulan ha. Hindi po yan galing sa Poso Negro.
Ah,
<laughs> Yan.
matibay.
Parang ihi ah.
Tibay talaga yung ano din.
Galing yata to sa ano.
Hindi po.
So si Nico?
Yan po yung mga minerals so nagpo-form na. It's because there's a mineral water.
Ayan, ay may, mayroong uh, paunti-unting mga tulo.
Yan. The stalactite sa taas, stalagmite sa baba.
So, kung, kung saan ang nag kung, kung saan ang nag-iistala ka na siya, papa gawa.
Oo.
First time po natin na makapasok sa ganito
This is ano to, is Car. Car.
<laughs> Okay, we're almost in the end
na kuweba.
Hello, ah, Paolo
now. Just practice your
So big news.
Tunnel.
breathing na po ha, kasi
Safety na safety.
Japanese Tunnel.
minipis na yung hangin ha.
Ang ating ano dito. Oo.
Yan na yung dulo.
Okay, nanipis na daw ang hangin.
You see that harang? The next to that barrier, it belongs to other owners.
Oo.
So that's the part that we cannot enter na po.
Sino owner?
The owner of that is La Vista.
Your Honor, wala akong kasalanan.
Your Honor. <laughs> Ito naman yung stock room or storage room.
<laughs> Your Honor, hindi ko po alam.
So may mga original pa pong pasyon ng bala, sword, tsaka yung gold na yan sa loob.
Hmm, ayan, yung bala.
Yung steel door niyan, cabinet nga nila noon.
Bala.
So it's original also.
Hmm.
But we closed it na para hindi din tirahan ng ahas.
Hmm.
Delikado. The pico and pala are just props.
Hmm.
What beyond?
Yeah. Beyond that cabinet
Yan, yung mga bala.
No,
before, yan.
Bala
here, here.
Ay, yan po sir.
ng mga Hapon.
Wala na yan. That is the commander officer office, so we cannot enter na.
Meron silang piko. Ano, meron silang mga pala.
But before,
May kadugtong mo ba yan?
Bala.
meron, mahaba pa nga to sir, di ba?
Eto, baka, baka dito yung nakano si Yamashita.
I said seven kilometers.
Yung cabinet.
Ang haba dito.
Baka.
But now, it's not accessible kasi nga yung right side nag-collapse na.
Oo. Yan yung cabinet, oh. Hindi ba pwede buksan yan?
Ang yaman, meron tayong yabangin.
Ilan? Ilan mo?
Hindi ba pwedeng buksan yung cabinet?
Magkano? Huwag naman ganun, sir.
Hindi na daw eh.
Points lang. Uh, wishing area.
Panalo. Ay!
Alam nyo, agad naging wishing area.
Baso, nakuha ko baso.
Basta. Ang kulit. <laughs> Yan. Diyan po nagharakiri sa office na yan.
Mamaya, kukuha tayo doon sa ginto.
Yung, yung ano na yan, commander noon, si General Okumada.
Ang wish, ang wish ko magkapera ako, makuha ko lahat ng pera niyo.
Ay, pwede.
Eh, sabihin dyan ang tira ni General.
Oh, yan yung office niya po dyan nagharakiri.
Sabi ko, magkapera ako, makuha ko lahat ng pera niyo.
So they found the skeleton and the uniform. Yan na, nilagay na naman sa cemetery.
Diyan naghati na. Diyan sila naghati ng ano.
Commander.
Harakiri, sir.
Ayan si Commander.
Harakiri yung commander ng Hapon.
Aba, ang daming pera ni Commander, oh.
Yes. Yung sword na ginamit niya po nandun.
Eh, paano kung naiihi sila sa umiihi dito?
Hmm.
Yan, dyan lang. Anywhere.
Nagbibilang na ng sinsilyo si ano?
Naman, nakakahiya.
Sige, Noy. Sorry, sir.
Commander.
Dito
Uy,
Uy!
Kasi
ano yan?
Nakakahiya naman.
nasa war sila po, no? Ganun talaga pag nasa war. <laughs> Talaga to si sir.
Ang wish ko sana makuha ko yung gold sa,
Landi.
Hindi ko babae ako, pwede ako
sa loob.
Yes, so kailangan wish natin.
umihi.
<laughs> Wala namang babae noon kasi.
Nakakahiya. Ah, wala pa ba yun?
Mm, yan. So many uh, coins
Marami na Markova.
Oo.
there. Mm. Oh, ayan oh, so many coins. Ang gold bar.
Yan po yung mga yung mga tao.
Paano nakuha ng gold bar dyan?
Nilagyan lang po yan ng harang kasi nga para di napasukan ng
Oo, daming pera dito.
Maraming pera.
Ito eh, kada punta dito,
tao. So they put that para nobody can
Maraming
eh, hinuhulog nila yung pera.
enter.
Bay, baka may hanap tayo dito, baka may quiz tayo.
Yes, the size. Yan yung continuation. Mahaba pa, sir. This is seven kilometers eh. So six point eight five zero kilometers pa.
Ang daming pera. Tayo na nga yung pumasok dito, eh, mag-iiwan pa tayo ng pera.
Original yan. For hideout lang po. Taguan nila during the war.
Tingnan natin kung may sinsilyo tayo.
Ako kuha.
Opo.
Wonder.
Japanese versus Americans.
Dumudukot sabi ako dito.
Officer, office. Ito yung office nila.
Ay, ito.
So far, ma'am, yung sa amin na part,
Yan.
Wala naman na madu.
hindi pa rin talaga nag-wipe out talaga, nag-collapse na.
Sana eh, meron tayong makuha din eh.
Ito po si Logan.
Yes.
Siya, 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 siya po talaga may-ari dito.
Yan, yan yung boss namin. Oo, siya yung owner.
World War Two.
Siya po yung Hapones.
Uh, this is family resort and restaurant.
Oo, siya po talaga
Yung mga sites, andyan po
Siya po yung commander. Si Sir Logan.
siya po na, siya po nakakaalam kung saan po talaga nagtago yung
Siya po ay, siya yung nakakalam kung saan yung
na
Sir Logan po ang
Yamashita.
restaurant tsaka swimming pool.
commander. Ah, hindi niyo ba nalaman?
Si Sir Lucan yung commander namin.
Oh.
Commander?
Yan o, oh, oh, na nakakulong dyan.
May commander yan si Sir. Ayun oh, dala, dala. Saan yun si Commander? Yung asawa ni Sir.
Yan, yan yung commander ng Hapon.
Yan yung bagong commander ngayon.
Ilawan mo.
Mas matindi yan.
Katotohanan po, ito po dalawa talaga ang nakatuklas po ng tunnel na to.
<laughs> Yeah. Uh, ikaw ma'am, pwede makapicture
Nasa kanila po ang susi ng Yamashita.
Stock room storage room nila, sir.
Kami po totoong lupin dito.
Oo.
Oo, oh, yan sila.
Katotohanan, kaya po, kaya po pinakaon namin sila, may dala kami magnet.
Marami.
Lord, ba yan? Lord.
Guard nga.
<laughs>
Oo, yan kasi oh.
Oh, picture ko muna siya po.
Bakit?
Ah, ready? One, two, three.
Anong
Yun, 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 yun.
Ay po.
masasabi mo sa Japanese Tunnel dito?
Ay, maganda, mainit.
Wala pa. Mainit mo ba?
Mainit, mainit.
Wait lang ma'am, nawala yung bago na
Ang ano natin eh, mainit.
Ma mainit ang tunnel.
One, two, three.
Mainit ang tunnel, ano?
Aba, sosyal yung, sosyal yung mga Hapon dati ha.
Pa.
Oh, grabe ang tunnel, may hangin! Ang taray!
Oo.
Kakaiba!
Pero may ano pa, may sa ano na ito, may dalawa pang crossing.
Sa kuryente.
May paganyan, may paganyan.
one hundred fifty meters.
Yes.
And then twenty feet below the ground tayo.
Na ano, itong tunnel na ito, may crossing.
Sobrang ganda. Dito ko, dito, ano to? Ito yung mga ano,
And yung um, armory ammunition.
armor, oh. Yung mga bala tinago namin dati dito.
Oo.
So yung dala
Honestly po,